Okay guys, magde-demo naman tayo ngayon. Short video lang kung paano magtali ng braided line. Another version ng pagtatali ng braided line naman sa tiksay natin na isahan lang ang butas. Okay? So ngayon, ito muna gamitin natin. Meron ako nylon na tansi. Ito yung papasok ko rito sa butas. Yan, para ito yung panghihila natin doon sa braid mamaya. Okay? So laki na siya. Gumawa tayo ng hook, ng loop, sorry. Okay. Tapos, pasok natin dito. Ayan. Pasin mo, ayan ha. Okay. Pagka nagawa mo na yan, kuha ka naman ng yung mismong main line mo, yung braid mo, na naka, ayan. Diretso ha. I-bend ko lang siya para yan ang itsura niya. Okay. Tapos, pasok mo siya rito. Ayan, para mahila mo. Hilahin mo siya. Okay. Diba? Ayan, nakapasok na siya rito ha. Ayan, hindi pa tayo nagbubuhol, wala pa tayong binubuhol. Pagka naipasok mo siya dyan, yung loop niya, i-shoot mo yung pinaka-tip ng tiksay para mapunta sa likod. Tapos, hilahin mo ng konti. Ayan. Diba? O, ayan. Huwag mo muna sasagad na hila kasi dito kailangan mo mag-loop o magbuhol na. Okay, ang ginagawa kong buhol, ganito. Kamukha nung sa nylon natin, at least 5 loops sa loob, yung lock niya. Nakalimutan ko itawag eh, pero ito yung pinaka-favorite knot ko. Okay? Pinakamadali kasi ito, saka hindi pa ako na tatanggalan ng tali rito na bubunutan. Okay, so matibay din to. Yan. Okay, pag nahila siyang ganyan, hilahin mo yung loop. Papansin mo, nakaloop na siya dyan. Okay. Saka mo palang hihilahin tong line. Wait. Yan, hila. O, para pansin mo yung knot mo, to, iipit sa dulo. Ayan. Tapos, gupitin mo na lang yung sobra. Wait lang. Puro yung gunting ko. Ayan. So, okay na.